Heto na po ang continuation ng aking nilutong binagoongan para sa aming pananghalian ngayong araw. Mag-add po ako ng kaunting betsin. Sa part po na ito ay tinitignan ko na po kung medyo luto ng ang mga gulay. At pagkatapos ay syempre haluin lang po natin, para maluto ng mabilis yung ibang gulay. Medyo boring po talaga pag mahaba ang dot video, pero yun kasi ang bilin sa best practice ko, hehe. Kaya pagpasensyahan nyo na po, Hindi naman kasi palaging sa Reels tayo mag-upload. Kailangan din makapag-upload ng long forms, post text at photos, hehe. Medyo kulang pa po sa lasa kaya nag-add ako .ing salt o asin. At syempre, i-mix-mix lang po natin para kumalat yung lasa ng asin.
Hanggang dito na lang po muna mga ma'am and sir. At okay na po ang aking binagoongan. Maraming salamat po sa panonood.